So problemado guys, oh, pipi. Hey, pipi. So ato ning i-resolve unsaon ni nga daghan na kay pinipi. Pagyud oh. So, daghan sa amo ang kuan ay pinipi gyud. So ato ning i-solve, how to solve this one. Napagyud oh. Oh. Ubay-ubay na gyud siya guys. Pinipi.com. Oh. So bad talaga. So calibrate in up 6, make it 6, it's 1 20, pulse value. So gawin natin ano 10 dito first. Sisimula tayo ng 10. If 8, press H2, 20 again, pulse value 10, 10 pa rin. Iyang make it 9, H3, 20, 20, pulse value 5, 8, H4, 20, pulse value 5, same. E4 is 9, H5, dito na natin ilagay yung piso. So piso to. So gawin natin 20, 20 yan, pulse value to piso na. Lagay natin ng piso. Okay. F8 lang yapon. F8, H6, dito natin nilagay yung UP. Ang pulse value nito is 5, oh, 1 piso. So 20, pulse value niya is 20 nakalagay. Ilagay natin sa piso.
Make it 1 peso. So dito natin ilagay yung ano, yung yupi-yupi na ano, coins. Bali, 1 piso lang yung yupi. So 1 piso lang yung value. Ganyan lang yan. Okay, done. So F6, gawin natin 9. So done. So yun lang yung pagkalip ano. Then tapos sa coins na tayo. Ito dito. So ganyan na siya, nababalik na. So press natin. Yan. Pindot isa. So yan, A1. So yung A1 is 10 peso. So 10 peso yung ano, ilalagay natin dito. Kahit ano inong ano 10 peso. Basta 10 peso yung ano counted dito. Pwede ano, tulad dito sa akin, no. Yung first ko na ano, 10 peso is lahat bago. So 20 pesos yan. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, you know, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. So A2. So yung A2 is the same 10 peso. Pero yung A2 is 10 peso pero hindi na siya bago. Bali luma na naman. So luma. Yan A2. Ito rin. Luma na. Madali lang to. <clears throat> So 19, balik ko lang. So ibalik ko na lang yung ano, kasi kulang yung ano, 10 peso ko. So, ibalik ko lang. Yan. Pero kung kayong gagawa, make it sure na 20 talaga or 30. Gawin yung 30. Kasi ito tutorial purposes lang. Tapos sa E3, yan, 5 piso yung ano nito, credit. So, nakalagay kanina, 5 piso yon. So, ito na, 5 piso. Luma. Yung nakalagay doon is pulse value. Yung pulse value is, ilan yun? 5 ba yun? So, 5 yung ano, nakalagay doon. So, 5 yung ilalagay natin. Pag piso yon, magta-time ng ano, <laughs> yung piso mo, magta-time ng 5 pesos. So, make it sure. Tama yung ano, pulse value na ano. Yung pulse value lang kasi yung ano, need nito. Yung P. Kailangan mo na ano, tama talaga. Ang pulse value mo 5, so dapat 5 pesos rin yung i-calibrate mo, yung lagay mo. Luma man o hindi. So dalawa yung ano, karakterya ko. So ginagawa ko may luma at saka hindi luma, bago. Yan. So E4. So lagay natin ng bago yung E4. Ilagay natin yung bago na ano, coins. 5 piso coins. 5 piso na bago coins. Coins naman talaga to. Bubo. Ito. 20 rin to. Pero pwede nyo gawin na ano, 30. Depende na yan sa inyo. Kung ayaw nyo ng 20. Yung pag ano nito, hatak, minsan mas maganda nito is dahan-dahan. Dahan-dahan lang. 3, 5, 2 piso na. Yung hindi yupi. May bago to at saka luma. Ano, hinalo ko na lang. Kasi priority ko yung ano, yung yupi-yupi. So A5 ko ilagay itong piso kanina. Ito na.
So, E6 na. E6. E6. So, yun ang UP. So, UP na yung E6 ha. Itong E6 natin. Yung UP, UP. Yan, counted. So, 20 to, tapos hindi to abot ng 20. Bali, ibabalik-balik ko na lang. Anong 12 lang. So, balik ko na lang. For demo purposes lang to eh. Balik. Okay, done. Kaya linagay natin sa piso kasi piso naman talaga to. Pag hindi mo nakalibrate ng maayos to, ang gagana nito is 10 to 20 or 5 peso. So, malaki yung time nila. Kaya nga pinuyupi nila. At saka hindi na magagamit. So, kung ang time nito is piso lang, so hindi na sila mag-UUP kasi hindi naman yung gagana yung gusto nila na ma-reach na oras. Bali 5 piso, 10 piso, o 20 piso. So, wala na talaga. 1 piso lang talaga yung counted nito. So, yan ang reason bakit i-config mo ulit yung coin slots mo. Pag hindi mo na na-config, yun ang mangyari. Nalamangan ka ng like, ng mga customer mo. So, yun. Yung 1 piso, 1 piso lang to. At saka hindi na to magamit kasi UP na. Nalamangan ka pa, hindi na pa to wala na talaga. So, nalamangan ka pa ng oras, 5 piso or 10 piso yung credit ng ano mo, yung piso wifi mo or piso net mo, wala. GG ka nun. So, kaya nga ito. Yun ang solve nito para na ano, para matigil.
So, make it good. Kasi marami na ito sa amin eh. Dapat need natin mag ano, ma-okay itong masolusyonan. Kasi linabas yung Yaimwas na yan, o sino yung vlogger na naglabas nun, hindi naman ano, hindi na linagyan ng ano, paano ma-solve. So ito, solve na yan. So para effective, tanggalin natin to. Kabalik. Huwag nyong mag-test na hindi pa na ano, na off. Balik. So bale ito na yung yupi. Ang counted dito is 1 lang talaga. 1 piso lang talaga. Hindi na yan magano. Kasi yung counted nito is yung 10 peso magiging 10 yan. Eh, hindi na gano. Oh, 10. 10 peso yan. Kahit anuhin pa natin. Hindi yan. Oh, yan. 10. Basta 10 yung ano, ma-detect dito. Hindi, wala akong taga video, ako lang nag-video. Oh, hindi <laughs> kasi nakatagilid. Pero dapat nakaganon siya. Pag nakatagilid, <laughs> hindi kakainin yan. So, yun lang. The best way na ano, ma-solve yung ano, UP, yung pag-UP nila na ano. Yung credit nito is 5, 10, 20. Yun ang hinahabol nila, kaya lini-UP nila yung piso. Para maiwasan yun at hindi nagagana, ilagay natin sa piso yung, sama natin sa configuration na piso lang talaga. Wala na, hindi na yan gagana. Gagana pa naman, pero piso lang yun talaga yung ano, yung credits. Saka yun, ang habol naman nila is yung malaking oras. So, paano pala yan? Hindi na yan mag-ano. Pag maliit lang yung oras, yung piso lang rin. So, wala na. Yun lang talaga yung habol nila. Yung oras naman yung malaki. So, ito lang yung idea na mas mapaano natin, mapalo natin. So, subscribe my channel kung gusto niyo ano, matuto sa mga tutorial.